Hello guys, so for today's video guys, isi-share ko naman po sa inyo kung paano po yung pagkuha ng Philippine passport. So okay, ito po yung mga kailangan nung kami po, ay nung ako po ay nag-apply at pagkuha ng Philippine passport. Yung mga dinala ko po doon ay NBI clearance, valid ID, kailangan po dalawa, government valid ID. Pangatlo, kailangan nyo po ng live birth certificate, PSA po yan, PSA. Pang-apat, kailangan nyo po yung appointment. Kung magpapa-appointment po kayo, kailangan nyo po yung appointment form. Panglima, kailangan nyo po yung resibo na pinagbayaran doon sa pagkuha nyo ng DFA. Kung over the counter po yan, kailangan nyo po dalhin yung resibo. Kung sa e-wallet naman, sa GCash, kailangan nyo po yung screenshot. Screenshot po kayo ng pinagbayaran po ninyo. So yun po yung kailangan, lima, no, sa pagkuha ng passport. So NBI clearance, live birth, valid ID, yung appointment form, at yung resibo po. Yan pong lima ang kakailanganin po ninyong dalhin. So paano kayo makakakuha ng appointment form? Punta po kayo sa DFA, sa website po nila. Kung kayo po ay nasa province, no? Itong site na ibibigay ko sa inyo para sa mga probinsya lang po ito, ha. Kasi kapag sa Manila naman po kayo, automatic po yan pag nilagay dyan DFA appointment, automatic ang lalabas ay yung branch ng Pasig nila. So para sa mga taga-province, ito po yung pupuntahan yung website. passport.gov.ph/appointment/individual/site. So sa mga taga-probinsya, yun po yung papasukin nyo o yun po yung itatype nyo yung website nila. Ulitin ko po. Passport.gov.ph/appointment/individual/site. Yun po yung kakailanganin nyong pasukin. Doon po, ipipill up nyo po lahat ng kailangan, lahat ng information. At pag natapos na po kayo doon, kailangan nyong magbayad, no? Kasi meron po silang ibibigay na reference number doon. Kapag natapos na kayo mag-fill up ng appointment po ninyo, meron silang reference number na ibibigay. Ibabayaran nyo po yun kung over the counter, magbabayad kayo sa Palawan, sa 7-Eleven, sa Cebuana. Kung e-wallet naman po, mas madali through GCash. Kung meron po kayong GCash, may ilalagay po silang reference number, ila-type nyo lang po doon, punta kayo ng DFA, doon sa GCash, then bayaran nyo po doon. Yung pinagbayaran po ninyo, isave nyo lang po yung screenshot nyo, kailangan nyo i-print yun kasi dadalhin nyo po yun sa pagkuha po ng passport. Ulitin ko po, sa mga lalaki, ang dadalhin po ninyo ay live birth, NBI, valid ID, dalawa, appointment form, at saka yung resibo. Yun po yung mga kailangan nyo dalhin kapag lalaki. So sa babae naman po, kung kayo po ay babae, kasal, kailangan nyo po magdala ng marriage contract.
Yun po yung idadagdag nyo, marriage contract, live birth, NBI clearance, appointment form, at yung resibo na pinagbayaran po ninyo na katunayan na kayo ay nagbayad sa appointment po ninyo. So yan lang po yung mga dadalhin po ninyo sa mga babae at sa lalaki po. So ito naman yung tip ko kung gusto nyong kuhaan ng passport yung mga bata na below 7 years old. Walk-in, uma-accept po sila ng walk-in. Dito po sa province namin, uma-accept po sila, pero alam ko nationwide yan eh, no? Alam ko nationwide yan. Kung bata below 7 years old, pwede na kayong mag-direct sa kanila. Hindi nyo na kailangan kumuha ng appointment. At ang maganda po doon, kung ikaw matanda, adult ka, pwede kang sumabay doon sa bata. Sabay na kayong kukuha kasi i-assist mo yung bata, sabay na kayong kumuha doon. Hindi nyo na kailangan magpa-appointment. Ulitin ko po, below 7 years old lang po yung ina-accept po nila. Ngayon sa mga gustong mag-walk-in, kung gusto po ninyong mag-walk-in, kukuha po kayo ng passport. Dito sa province namin, nagtatanggap sila ng 20 to 30 person per day. Pero kaso nga lang, mas prioridad po nila yung meron ng appointment. Pero kung ayaw nyo pa rin kumuha ng appointment kasi gusto nyo mabilis lang pagpunta, pero dito sa province po namin, mas priority po nila yung mayroong appointment sa DFA. Yung mga walk-in, parang second priority na lang po yun. So sa mga gustong kumuha po, inuulit ko po, yun po yung mga kailangan po ninyo. Sa babae po, marriage contract, live birth, NBI clearance, valid ID, appointment form, at saka yung resibo. Sa lalaki naman po, live birth, NBI clearance, valid ID, appointment form, at saka yung resibo. Lahat po itong limang ito, kailangan po meron po kayong mga Xerox. Xerox pa. Take note din po, meron pong mga DFA office na kailangan pag chinek po nila yung live birth po niyo, clear po nilang makikita yung pangalan po ninyo. Kasi kapag malabo po yan, medyo mahihirapan po kayo. Kailangan, although alam ko parehas po tayo, yung mga PSA po ngayon na lumalabas minsan parang hindi ganun kaklaro. Pero sinare ko lang po sa inyo na mayroong mga DFA office na gusto nila clear. Kung hindi po nila makikita po yon na clear, at parang hindi nila, kumbaga pagtingin nila medyo malabo, ang gagawin po nila, bibigyan kayo ng form. Doon sa form na yon, meron silang bibilugan po doon na kailangan mo magpunta sa civil, local ng City Hall po ninyo para kumuha ng certified true copy, parang ganon. So parang basta ganon po yung gagawin po nila kapag medyo malabo po yung PSA live birth po ninyo.
So, wala na ba akong na-miss? So, I think na-share ko na sa inyo kung ano yung mga requirements, nabigay ko na sa inyo kung anong site po kayo pupunta, kung kayo ay nasa probinsya, kung kayo ay nasa Manila. Madali lang po, itatype niyo lang DFA appointment, automatic po yan, ilalabas po dyan yung Pasig. Pasig, ano po nila, main branch po yata nila yon. Doon kayo kukuha ng passport. So yun guys, kung nakatulong po itong shinare ko sa inyo kung paano pagkuha ng Philippine passport, paki-subscribe na po ng aking channel para po doon sa iba ko pang i-share sa inyo na napagdaanan ko din kung paano kumuha ng mga documents dito sa ano, sa local. So kung nagustuhan po ninyo ito, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, paki-share at click the notification bell para updated po kayo sa mga darating ko pang mga video. So yun lamang guys, maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.